Hello guys, magluluto tayo ng sinabawang isda na matagal ko nang nilagay sa freezer na galing pa to sa Pilipinas, guys. O ayan, yung ano, hindi na pala dito. Tagal na pala itong nilagay ko sa freezer, guys, yung ulam namin. Mga ilang, hindi pa naman isang taon, basta matagal na, guys. Kaya magsabaw ako, guys, kay gigutom man ako, guys. Oy, muna nga. Ganito rin ba kayong magluto, guys, ng sinabawan? Or ako lang ba ang nagluluto ng ganito na pinasok na lahat? Oh, ayan, kamatis, luya na frozen, nalagay sa freezer, isang ano, tawag niyan? Basta, sili. At saka, ito guys, ito nga pala yung gulay na wala kasi akong pitsay. Kaya, ano, hindi, may ano pa na, nasali pa na ano. Dugasan ko naman to, kaso nga lang iwan. Basta, yun na yun. Ano nga pala to, yung kinakain ni Popeye, kung alam niyo yung nanonood kayo ng palabas na Popeye na cartoon. Ito yung spinach. Spinach ba yun? Basta, yan na yun. Yan. O, ganyan. Lagay na lang lahat yan para diretso na siya. Eh, luto naman yung isda ko eh, luto na. Kaya ganyan na siya, guys. O, ganyan talaga, guys. O, diba? O, diba? O, diretso na. O, ganyan ako magluto, guys. Basta, lagyan na natin ng tubig. Tapos, pag kumulo, tapos na. Isang kuluan lang yan. Tapos na. Ganyan talaga, guys. Ganyan. Tapos, lagyan natin ng magic. Ng magic. Ito guys, lagyan natin ng isang buong magic para may lasa. Lagay lang natin dyan. Malinis yung kamay ko. Kinamay ko na. O, ganyan lang, guys. Isalin natin sa kalayo para pag isang kulo lang yan or dalawang kulo, tapos kainan na. Thank you for watching.